Hello, hello, hello. Ayan na naman ang inyong kapobreng OFW. Ayan. Nakahingi ng malunggay sa daan. Ayan, lulutuin ko na. Ito yung aking pangsahog. Ayan, dinamihan ko lang yung sili. Tapos ang aking tuna in can. Ayan, dalawa. Ulam namin ngayong tanghali. Ayan. Tapos ito ng aking gata. Pinapakulo ko na. Ayan. Kulong-kulo na siya. Habang siya ay kulong-kulo, ilulunod ko na itong aking sibuyas. Ayan. Sibuyas at bawang. Ayan. Sabay ko na ang Knorr cubes. Tsaka itong aking sili. Diba? Daming sahog. Sahog pa lang, oh. Rekado pa lang. Ayan, ayan, ayan. Tapos, dahan-dahan kong ilulubog ang aking malunggay. Malunggay for today. Ito lang yung pinakamasarap naming ulam dito. Naumay na sa manok. Kaya magmalunggay na naman. Ayan, pag nakakahingi kami ng malunggay dyan sa daan, ayan, nakakaulam kami ng masustansyang gulay. Kasi dyan sa grocery, kukunti lang yung isang tali ng malunggay. Kulang na kulang sa amin. Ayan. Pagka makapag-walking, ayan, makahingi kami ng malunggay sa daan. Ganyan, ganyan. Ay, kulo-kulo yan.
Tapos, ilagay ko na itong aking tuna. Ayan, matigas pa. Matigas ang aking tuna. Ayan. Dalawang latang sahog. Tapos, lalagyan ko siya ng konting-konting asin lang. Kasi may imagine ko.
Titimplahan na. Okay na, okay na. Okay na ang timpla. Masarap na. Ayan, paluto ng aking gulay na malunggay. Ayan. Tapos, ayan, lagyan ko siya pa ng chili powder. Kahit may sili na siya para tipid ang pagkain. Imbis na ngayong ulam lang. <laughs> Imbis na ngayong ulam lang, magiging dalawang araw na ulam siya kasi tipid. Kasi pag maanghang, konti lang makakain mo, di ba? Oh. Kasi mahirap manguha ng ano, malunggay. Kaya magtipid. Imbis na ulam lang ngayong araw, magiging dalawang araw siya. Di ba? Mindset. Ang bigas, walang problema. Sa ulam, wala naman sanang problema. Kaso, puro na lang manok. Kaya ito, sasarapan natin. Yan, luto na yan. Ayan, maaga ako ngayon nagluto kasi nakadestino ako sa kabilang bahay. Ayan. Para may baon ako. Hindi ako makikikain sa kanila. Ayan. Preparado to, preparado. Ayan, guys. Kasi minsan, syempre, pag nasa ibang bahay ka, minsan, hindi mo gusto yung pagkain doon. Mas okay na yung may sarili ka, di ba? Luto na ang aking malunggay. Wow. Yan, sarap.
Medyo hina-hinaan ko na. Ay! Napatay. Ayan, medyo hina-hinaan ng apoy para hindi siya masyadong matuyo. Ayan. Ayan, luto na ang aking malunggay na may tuna. Di ba? Para ka rin may isdang tulingan na sahog. Tuna in can nga lang. Tapos, ayan, nakapagsaing na rin ako. Tcharan! Diba? Sabay silang naluto. Ayan, magre-ready-ready na ng lagayan.